Hello guys! Ayan, dahil birthday ng nanay ko, ayan, ipapasyal namin siya sa S M para sa pag-uwi namin naka-ready na dun. Kaya ayan, selfie-selfie muna kami. Ay, wala pa ba? Ha, ay, <laughs> habang <laughs> ayan, nag-selfie-selfie si mother namin dahil birthday niya. Ayan, late upload na lang tong birthday niya. Kaya kasi hindi ko masyado ma-edit. Ayan, yung mga selfie namin sa S M. Diba? Tsaka sa Robinson pa, dumaan kami doon. Tapos, nung pumunta na kami sa S M, ayan, pinakita namin yung pag-edit ko. Hindi maganda yung pag-edit. Ayan, syempre, kumain kami sa, alam nyo na kung saan yan. Ayan, tapos lumabas kami. Ah, hindi ko na na-video yung pagpunta namin ng mga may binili pa kami doon. Mother namin, seventy years old na ang mother, kaya sana masurprise siya sa ginawa namin na pa-surprise para sa kanya.
O, sige, sige. Wala handa. Ayan lang ang handa.
Ayan. Sana yan ay birthday.
<laughs> Ante, el mo to. Nanong liyo kayo ha?
Yan. One, two, three. Ang chan?
Kaptan niya ay nakadikit pa yan.
Ayan ka na.
Happy birthday, Mother!
Wait lang, parang may minisa pa to.
Hindi, ama na dayo. <laughs> Hindi.
Asan yung lighter?
Ito be. Basta magtuwad. Oh, magtuwad.
Eh, bakit ako yung katabi? Hindi ako yung apo. Hindi ako yung apo.
Parang, parang iba yung kanta to.
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you.
Nay, sayo ka, Nay!
Birthday to you.
Sayo ka! Happy birthday to you!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Iya, Nay, ano wish mo, Nay?
Oh, lo, wish, wish.
Blue na? Blue na!
Wish na, I wish.
Blue na?
Ano wish mo, Nay?
Wish na.
Wish na.
Eh, secret.
Secret na.
Secret!
Yay!
Yay! Happy birthday!
Happy birthday.
Yay! Secret ba? Nahuli pala yung pap.
Yay! Dahil dyan na, magwawalis ka mamaya. Ay, tita, may regalo pa din si tita.
Oh?
May regalo si tita.
Eh! Yeah!
Wow! Ano?
Buksan mo!
Buksan mo, Nay.
Buksan mo. Bukas mo, tumalon ka.
Wow! Paborit! Yung color!
May bago na pampasok si Kia.
Wow!
Yaman.
Dali, makita!
Makita! Makita!
Makita! Buksan mo! Wow!
Wow, ang dami.
Pamaypay mo!
Hindi, hindi mo bubulsa.
Kinahati!
Kay nanay yan eh.
Ikaw yan, panay! Eh, pud amon mo na.
Ay, para.
Oh, bongga.
Para milyonaryo na si nanay.
Tao po!
<laughs> Hindi ka makakapasko.
Tao po! Ay, di ba makakas ka? Ay, milyonaryo ang dating!
Ah.
Ang balat.
I-post sana, i-post.
Pauloy ka. Salamat, Ram! Salamat, Gid Madam! Ambal kay. Ram! I love you! Nakugi nga, igugma ko sa'yo, nga inaplos ko.
Wow.
Palangga ta ka, palangga mo man ko.
Nay, huwag ka iyak, hindi pa tayo lasing!
Hindi, hindi siya nakaiyak.
Hindi pa tayo lasing, Nay!
Salamat, Gina. Ikaw lang ang inaplos ko, nakaano sa akon. Wala. Na game. Thank you, Del.
Game.
Paborito ko, gigil na tago sa akon. Ginbigay mo. Salamat, salamat, Git.
Ayan, mga picture na naman ulit tayo dahil pinicture namin si, si nanay. Yan na yung mga picture niya sa seventy years old niya para memories na hindi mawala na umabot yung mother namin ng seventy years old. Ayan. Kaya happy kami sa aming mother. Ayan, napasaya namin siya. Kitang-kita nyo naman, grabe ngiti niya.
Happy birthday, Nanay Lina!
Hi, Ante! Happy birthday! Wish ko always good health lang para sa iyo and sana bigyan ka pa ni Lord ng mahaba-mahabang buhay. I love you, Mama! Chuchu!
Happy birthday lang da, Erlina. Kag basi damo imo handa, mapuli kami da.
Hello, happy birthday, Dalina. Tani tagaan ka sang mayo nga lawas. Kag tani hindi ka pag-untat paghatag sa akon sing dagol kag sigarilyo kay amo ginagalipayan ko sa imo kay hindi ka dalok. Happy birthday lang da liwata.
Happy birthday, Erlina. Utol ko, nga gwapa. seventy ka na, tag, tani tagaan kita sang mahal nga Diyos, sing maayong lawas. Nga magdamo pa gid ang birthday.
Happy birthday, Nanay Lina. Masadya ding imo birthday. I love you. Stay safe. Happy birthday, Nanay Lina. I love you.
Hi, Auntie! Happy, happy seventieth birthday po sa'yo.
Happy, happy birthday. Happy birthday!
Stay healthy po. Sana madami ka pa pong birthday na ma-celebrate.
Ingat palagi.
Halong po.
Love you.
Love you po. Mwah, mwah, mwah.
Lina, happy birthday! Wish ko lang po na sana maganda, mayong lawas mo, kag ng marami pang uh, na blessing ka madating, marami pang taon na makasama ka namin.
Blessings.
Uh, kanta na.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
happy birthday,
happy birthday Lina.
Nanay I love you.
I love you.
Bakit muyok ka?
Birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! I love you, Lola!
I love you, Lola.
Happy birthday!
Happy birthday!
Mwah! Bye!
Ay.
Ate!
Happy birthday! Stay guwapa, nugay sagi ugtas. Enjoy your day. Bye-bye. I love you.
Guys, happy, happy birthday, Auntie! Sana maging masaya ka sa araw na to at birthday mo ngayon. Good health always. I love you. Happy birthday ulit!
Hello, te. Happy bir- happy seventy birthday. God bless. Uh, guide ka lang permi ni God. Ah. Halong ka da. Kidlaw na kami si. Bye-bye.
Happy birthday, Auntie Lina. Ang wish ko sa birthday mo, tani happy ka sa birthday mo. Kag good health lang always. Kag more more birthdays to come. Kag God bless you.
Hello, good day sa inyo nga tanan. Kamusta na kayo dyan? Uh, by the way, uh, happy happy seventieth birthday sa tiya ko nga gwapa nga si Auntie Lina. Yay! <laughs> Si Auntie uh, pusang ni siya palapitan pero budlay ganitan. <laughs> Joke lang ah, joke lang ah. Si Auntie uh, siya lang niya tiya namon niya nga lapit sa amon niya mga pagkaisahan na namin siya bandingon, namin man sa sulugon. Pero nami siya, uh, tapos ni siya liyokon, kag kon may sugo kaya dasig na ni siya eh. Na uh, amo lang niya uh, kabay pa nga tagaan ka sa mayo nga lawas. Hindi lang simo kundi man sa kabataan mo man, sa kinablusan mo, sa apo mo, kag pray lang ta always ah, nga kabay pa nga tagaan pa ta sa mayo nga lawas kag kabuhi. Kag sa mga kaisahan kumanda nga halong gid kamo da permi ah. Kag enjoy lang dang adlaw sang birthday ah. Uh, shot shot na da. God bless sa inyo tanan. Bye.
Happy birthday, La. Ingat ka palagi. Gabayan ka sana ni Lord. And more blessing to come. Sana humaba pa po buhay mo. And happy seventieth birthday. Ah, sana maging malakas ka pa. Yun lang. Salamat.
Happy birthday, La. Ingat ka dyan palagi. Sana humaba buhay niyo.
Happy birthday, Ate Lina. I wish ko lang na bigyan ka pa malusog, malakas. At maraming salamat na aabot ka pa ng seventeen edad. Kung saan ka man punta, gabay ka pa ng Lord. Maraming salamat po sa Lord na bigyan ka pa malusog, malakas, hang- hanggang one hundred pa.
Thank you so much sa, bum- sa mga bumati sa aking, ah, nanay ng happy birthday at sa mga regalo, sa mga nagregalo at hindi kayo ko na kayo maisa-isa at sa mga nanonood ng video ito, salamat mo. God bless!